Mga idol, grabe, may matindi na namang nangyari sa team ng Warriors. Eto na nga, pag-usapan natin yung big decision na pinaplano mismo ni Coach Steve Kerr. Kasi yung small ball experiment nila mukhang hindi na gumagana tulad dati. Ito kasing si Steve Kerr nag-decide mag small ball para mas mabilis at mas sharp shooting ang lineup. At sa totoo lang, gumana siya sandali, dalawang panalo agad laban sa Spurs. Pero mga idol, dito na nagsimula yung problema. Nakatago pala sa likod ng success nila yung malaking issue, sobrang bagsak ng rebounding. Imagine this, mga idol, 6 na games, 14 offensive rebounds na agad ang pinamimigay nila kada laro. Tapos nung kalaban nila ang Trail Blazers, umabot pa sa 21 offensive boards. Kaya naman nagkaroon ng 28-10 second chance points. Parang hindi mo na kailangan maging analyst para makita na disaster talaga sa boards ang Warriors kapag puro small ball ang ginagamit. At hindi lang yan, grabe yung collapse nila laban sa Blazers. May double digit lead na sila sa second half pero naubos pa. Kaya napansin agad ni Kerr na oo, maganda ang shooting sa small ball, pero kung wala ka namang size, mauubos talaga sa rebounds. Kaya eto na, mga idol, pinag-iisipan na niyang palitan ang starting lineup. At ang pinakaposibleng maapektuhan dito, ang rookie na si Will Richard. Kahit impressive siya at ready lagi, kailangan daw ni Kerr ng size. Kaya pinagpipilian niya sina Quinten Post na 7-footer at kayang ilipat si Draymond Green pabalik sa power forward. At Trayce Jackson-Davis na willing din daw bigyan ng mas malaking role. At hindi lang basta rebounding ang issue, mga idol. After ng talo nila, si Jimmy Butler mismo nagsabi, hindi tayo nag-guard ng kahit sino. 127 points ang pinakawala nila sa Blazers. At sa dalawa sa huling tatlong laro, more than 120 points ang hinayaan nila. Kaya kahit sabihin ni Kerr na hindi naman bumabagsak ang depensa nila, kita sa numbers na kailangan talaga mag-adjust. Kung tutuusin, mga idol, tila kailangan talaga ng Warriors na malaking pagbabago. Hindi dahil sa mali ang small ball, pero dahil hindi na siya sustainable ngayon. Kung maipasok si Post o si Jackson-Davis, baka mas gumaang ang trabaho ni Draymond at bumalik ang defensive stability nila. At syempre, mas magiging balance ang lineup nila kasama si Curry at Butler na consistent sa scoring. Pero kayo, mga idol, anong masasabi nyo dito? Sa tingin nyo ba dapat nang i-bench muna si Will Richard para mas maging solid ang rebounding? O kaya ba nilang manalo pa rin gamit ang small ball? I-drop nyo na ang thoughts nyo sa comments. Yun muna, mga idol, ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng Warriors updates, huwag kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe at maging kabahagi sa pag-abot natin sa 10,000 subscribers bago matapos ang taon. Kasi tuloy-tuloy pa mga balitang Warriors natin dito sa Sports Natin To. Peace out, mga idol!